Kahulugan ng pagsigaw sa panaginip. Ang pagsigaw sa mga panaginip ay madalas na nakikita bilang isang simbolo ng nakakulong na emosyon at ang pangangailangan na palayain ang mga ito. Kapag nanaginip ka tungkol sa pagsigaw, masasabi sa iyo ng iyong subconscious mind na matagal mo nang pinipigilan ang iyong nararamdaman. Panahon na upang bigyan pansin ang iyong mga damdamin at tugunan ang anumang hindi nalutas na mga issue. Ang panaginip tungkol sa pagsigaw ay maaari din magpahiwatig ng isang pangangailangan para sa tulong o isang pag-iyak para sa atensyon. Ang isip mo ang nagsasabi sa iyo na may bumabagabag sa iyo at kailangan mo ng suporta para malagpasan ito. Huwag mag-atubiling makipag-ugnayan sa isang taong pinagkakatiwalaan mo, kaibigan man, miyembro ng pamilya o propesyonal para sa patnubay at pang-unawa. Kung naranasan mo ang panaginip na ito, subukan tuklasin ang mga partikular na pangyayari sa panaginip mismo. Ang konteksto ay maaaring magbigay ng karagdagang mga insight sa kahulugan ng iyong panaginip. Halimbawa, ang pagsigaw sa publiko ay nagpapahiwatig ng takot sa paghatol o pagnanais na marinig ang iyong boses. Ang pag-unawa sa mga nonsense na ito ay makakatulong sa iyo na matugunan ang pinagbabatayan ng mga emosyon at makamit ang isang mas kasiyasiya at balanseng buhay. Ang mga panaginip tungkol sa pagsigaw ay maaaring nakababahala at nag-iiwan sa iyo ng hindi mapakali sa paggising. Narito ang ilang posibleng interpretasyon ng panaginip tungkol sa pagsigaw. Una, ang takot at pagkabalisa. Ang pagsigaw sa isang panaginip ay maaaring magpakita ng iyong panloob na takot o pagkabalisa. Maaaring dumaan ka sa isang mahirap na oras sa iyong buhay at ang iyong subconscious mind ay nagpapahayag ng mga damdaming ito sa pamamagitan ng iyong mga panaginip. Pangalawa, mga isyu sa komunikasyon. Ang pagsigaw ay maaari ding iugnay sa mga isyu sa komunikasyon. Maaari ka makaramdam ng pagkabigo sa iyong kawalan ng kakayahan na ipahayag ang iyong sarili. Pangatlo, ang pagpapalabas ng mga emosyon. Ang pagsigaw ay maaari maging isang paraan upang mailabas ang nakakulong na emosyon. Ang iyong panaginip ay maaaring magpahiwatig na dapat mong bitawan ang ilan sa mga damdaming pinanghahawakan mo. At ang pang-apat, ang tanda ng babala. Ang pagsigaw ay maaari ding isang babalang tanda ng panganib o isang potensyal na banta. Maaaring sinusubukan ng iyong subconscious mind na alertuhan ka sa isang sitwasyon na nangangailangan ng iyong atensyon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa sumisigaw at umiiyak. Maaaring nakaranas ka ng matinding panaginip na sumisigaw at umiiyak sa isang punto. Ang panaginip na ito ay simbolo ng iba't ibang emosyon at sitwasyon. Ang panaginip ng pagsigaw at pag-iyak ay nangangahulugan ng paglabas ng mga nakakulong na emosyon, isang cathartic na pagpapahayag ng iyong panloob na pagkabalisa at pagkabigo. Ito ay gumaganap bilang isang mekanismo para sa iyong hindi malay na pag-iisip upang palabasin ang emosyonal na pasanin na maaaring dinadala mo sa iyong paggising. Ang panaginip na ito ay nagdadala ng makabuluhang kahulugan na sumasalamin sa iyong panloob na kaguluhan at ang pangangailangan na palayain. Ang pagsigaw at pag-iyak sa iyong mga panaginip ay kumakatawan sa iyong pagnanais na maipahayag ang iyong tunay na nararamdaman, ngunit hindi mo ito magawa. Ito ay nagpapahiwatig ng isang malalim na pananabik na ipahayag ang iyong sarili ng malaya at tapat. Kung madalas kang magkaroon ng ganitong panaginip, maaaring ito ay isang senyales na dapat kang makahanap ng malusog na mga paraan upang mailabas at maipahayag ang iyong mga emosyon sa iyong paggising. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makarinig ng sigaw. Kapag nanaginip ka makarinig ng sumisigaw, maaaring mahalagang maglaan ng ilang oras upang pag-isipan kung ano ang maaaring mag-trigger sa mga panaginip na ito. Sinasalamin nito ang hindi nalutas na mga salungatan o pinigilan na mga emosyon na dapat mong harapin. Ang isang kamakailang kaganapan o sitwasyon ay nagdudulot sa iyo ng labis na pagkabalisa o kawalan ng lakas at sinusubukan ng iyong isip na dalhin ito sa unahan ng iyong atensyon upang makahanap ka ng mga paraan upang makayanan at mabawi ang kontrol. Ang pagbibigay pansin sa mga panaginip na ito ay mahalaga dahil maaari silang magsilbi bilang mahalagang mga pananaw sa iyong kaloob-loobang mga kaisipan at damdamin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sumisigaw ng tulong. Kung nanaginip kang sumigaw ng tulong, ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa iyong subconscious mind na sinusubukang ihatid ang isang mensahe. Kinakatawan nito ang isang sitwasyon sa iyong paggising na buhay kung saan pakiramdam mo ay nakulong ka o nalulumbay at lubhang nangangailangan ng tulong. Ang panaginip na ito ay isang simbolikong paalala na dapat kang humingi ng tulong at suportahan upang malampasan ang anumang hamon o balakid na maaaring kinakaharap mo. Ang panaginip na sumigaw para sa tulong ay maaaring mangyari kapag nakararanas ng isang pakiramdam ng kawalan ng kakayahan o kahinaan sa iyong paggising.
Ito ay nagsisilbing isang paraan para sa iyong isip upang bigyan pansin ang mga damdaming ito, upang matugunan mo ang mga ito. Ang panaginip na ito ay nagsisilbing hudyat na humihimok sa iyo na makipag-ugnayan sa iba para sa patnubay, panghihikayat o payo. Ito ay nagpapaalala sa iyo na ang paghahanap ng suporta ay hindi isang tanda ng kahinaan, ngunit isang mahalagang bahagi ng personal na paglago at pag-unlad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sumigaw ng pangalan ng isang tao. Kapag napanaginipan mong sumigaw ng pangalan ng isang tao, ito ay isang malakas na paalala ng iyong malakas na emosyonal na koneksyon sa kanila. Ito ay nagpapahiwatig ng kahalagahan ng kanilang presensya sa iyong paggising sa buhay at naglalarawan ng kanilang epekto sa iyong mga iniisip at nararamdaman. Ang panaginip na sumigaw ng pangalan ng isang tao ay nangyayari kapag ang iyong subconscious mind ay naghahangad ng mas malakas na koneksyon sa taong ito. Kung palagi mong iniisip ang tungkol sa kanila o hindi mo sila nakikita, ang panaginip na ito ay maaaring ang paraan ng iyong isip upang ipahayag ang mga pagnanasa. Ang iyong pananabik sa panaginip na ito ay sumasalamin sa lakas ng iyong mga damdamin sa kanila na nagpapahiwatig ng pananabik para sa mas malapit at mas matalik na pakikipag-ugnayan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sumisigaw ng walang ingay. Ang kakaibang pinom- phenomenon na ito ay nag-iiwan sa iyo ng pag-iisip sa kahulugan sa likod nito. Ano ang sinisimbolo nito? Kapag nanaginip kang sumisigaw ng walang ingay, ito ay hudyat na lumaya ka sa mga hadlang sa lipunan at yakapin ang iyong tunay na boses. Ang panaginip na sumisigaw ng walang ingay ay nagdaragdag ng nakakaintriga na twist sa nakakabighaning karanasan na ito. Kung mangyaring ang ganitong kababalaghan, sumisimbolo ito ng pagkabigo o malalim na pagpipigil ng mga emosyong gustong ilabas. Ang kawalan ng tunog sa iyong mga panaginip ay nagpapakita ng iyong nag-aalab na ambisyon at ang pagnanais na mag-iwan ng pangmatagalang impresyon sa iba. Ang pananabik na bumabalot sa hindi pangkaraniwang bagay na ito ay nagpapangyari sa paghabol sa iyong mga pangarap ng may hindi natitinag na determinasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magising na sumisigaw. Kapag napanaginipan mong magising sa ganoong paraan, maaari nitong ipaalala sa iyo na bigyan pansin ang iyong paggising at tugunan ang anumang hindi nalutas na mga isyu na maaaring magdulot ng pagkabalisa. Gayun din, ito ay kumakatawan sa isang mataas na antas ng pagkabalisa o takot na naging napakalaki upang huwag pansinin. Ang matingkad at nakakaalarmang karanasang ito ay isang wake-up call na humihimok sa iyo pag-isipang mabuti ang iyong mga emosyon at harapin ang mga pinagbabatayan na dahilan.
Ang mga panaginip na ito ay bumangon kapag ang isang bagay sa iyong buhay ay nararamdaman na hindi balanse o kapag pinipigilan mo ang mga solidong emosyon. Ang pagsusuri sa iyong kasalukuyang mga kalagayan at pagsusuri kung ang anumang pinagbabatayan na isyu ay nangangailangan ng pansin ay mahalaga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang sumisigaw na babae. Kapag nanaginip ka ng sumisigaw na babae, ito ay senyales na kaharap mo ang iyong panloob na takot at emosyon. Ito ay isang kapanapanabik na pagkakataon upang galugarin ang mga nakatagong sulok ng iyong pag-iisip na nagbibigay sa iyo ng pagkakataong mas maunawaan ang iyong sarili. Ang panaginip ng isang sumisigaw na babae ay maaaring mangyari kapag ikaw ay dumaan sa isang panahon ng matinding emosyonal na kaguluhan o makabuluhang pagbabago sa buhay. Ang panaginip na ito ay isang babala mula sa iyong hindi malay na humihimok sa iyo na harapin at harapin ang mga labis na emosyon na ito. Ipinapakita nito na umabot ka na sa puntong kumukulo at oras na para ilabas ang iyong nakakulong, nakukulong nararamdaman. Kung yakapin mo ang panaginip na ito ng may pananabik at pag-uusisa, maaari kang magtap sa isang mahalagang mapagkukunan ng pagtuklas sa sarili at personal na paglago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagsigaw sa mga magulang. Kapag napanaginipan mo ang gayong matinding pakikipag-ugnayan, mahalagang tandaan na hindi ito palaging salamin ng iyong aktwal na damdamin sa iyong mga magulang. Sa halip, ito ay nagpapahiwatig ng iyong pagnanais na makawala mula sa anumang mga hadlang o limitasyon na pumipigil sa iyo. Pananabik na marinig ang iyong boses. Ang panaginip tungkol sa pagsigaw sa iyong mga magulang ay maaari ding sumisimbolo sa hindi nalutas na mga salungatan o pinagbabatayan ng mga tensyon. Kung madalas mong nararamdaman na hindi naririnig o hindi naiintindihan sa iyong paggising sa buhay, ang mga damdaming ito ay maaaring magpakita sa iyong mga panaginip. Ang senaryo ng panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng isang agarang pangangailangan para sa bukas at taus-pusong komunikasyon na nagpapatibay ng isang mas malusog at mas matatag na koneksyon. Kaya kung sakaling managinip ka tungkol sa pagsigaw sa iyong mga magulang, huwag magpanik. Ang mga panaginip ay madalas na abstract at, at subjective at ang kanilang mga interpretasyon ay iba-iba sa bawat tao. Sa halip na tumuon sa mga potensyal na negatibong konotasyon, subukan tumaon sa pinagbabatayan ng mensahe ng iyong panaginip. Ang surreal na karanasang ito ay maaaring maging isang pagkakataon upang maipakita at mas maunawaan ang dinamika ng iyong relasyon sa iyong mga magulang.